Kumusta mga kaibigan? Ako si #WokwithLan at maligayang pagdating sa ating makulay at matinding talakayan ngayon. Kung ikaw ay isang Pasigueño o kahit hindi, pero naniniwala ka na ang politika ay maaaring maging malinis at puno ng prinsipyo, itong episode na ito ay para sa iyo. Ngayon, pag-uusapan natin ang makasaysayang 15-0 na pagkapanalo ng Giting ng Pasig sa pamumuno ni Mayor Vico Sotto sa halalan ng 2025. Isang landslide na hindi lang nanalo ang boto, kundi nanalo rin ng puso at pag-asa ng mga Pilipino. Pero teka, bago tayo magsimula, pindutin mo muna ang subscribe button, i-like ang video at i-comment ang Giting para ipakita ang suporta natin sa tapat na pamamahala. At kung gusto mong suportahan ang content na ganito, magpadala ng super thanks. Kahit piso, malaking, malaking bagay na yan sa amin. Tara, simulan natin ang kwento ng isang laban na nagpapatunay sa Pasig hindi nauubra ang trapo. Sa isang banda, mayroon tayong Giting ng Pasig sa pamumuno ni Vico Sotto na kilala sa kanyang prinsipyadong pamamahala. Sa kabilang banda, ang Team Kaya This sa pangunguna ni Sarah Discaya na sabi nga ng mga Pasigueño ay nagbuhos ng biyaya kahit bago pa man ang campaign period. Pero ano nga ba ang labanang ito? Si Vico Sotto, isang 35 years old na political science graduate mula Ateneo, ay hindi lang anak ng showbiz royalty na sina Vic Sotto at Connie Reyes. Siya ang nagbigay buhay sa ideya na ang pamahalaan ay maaaring maging transparent, maayos at para sa lahat. Mula 2019, binago niya ang Pasig mula sa 10 billion pesos na budget, naging 22.4 billion pesos ito noong 2025 nang hindi nagtaas ng buwis. Paano? Sa pamamagitan ng paglilinis ng procurement processes na dating puno ng SOP o kung tawagin natin sa tunay na pangalan, kickbacks. Samantalang ang Team Kaya This sa pamumuno ni Sarah Discaya ay gumamit ng klasikong trapo tactics, ayuda, medical missions, at charity drives na nagsimula pa noong 2024. Bago pa man ang opisyal na campaign, sabi ng Rappler, umabot na raw sa 1 billion pesos ang ginastos ng kampo ni Discaya bago pa man ang March 2025. At hindi lang yan ha, may mga vloggers pa silang tinutukoy bilang vloggers ko na nagpapakalat ng smear campaigns laban kay Vico. Pero mga kaibigan, may isang tanong, bakit sobrang yaman ng kalaban? 351,392 na boto ang nakuha ni Vico laban sa 29,595 Ni Discaya. Ano ang sikreto ng Giting? Ang labanang ito ay hindi lang tungkol sa boto, ito ay laban ng ideology. Ang trapo politics ay umaasa sa pera at patronage. Pero ang Giting ng Pasig ay nagpakita na ang mga botante ay mas matalino kaysa sa inaakala ng mga trapo. Ang pagkapanalo ni Vico ay isang deklarasyon. Ang prinsipyo ay mas malakas kaysa sa salapi. Hindi lang si Vico ang nanalo ha, ang buong slate ng Giting ng Pasig ay nagwagi. Mula kay Vice Mayor Dudut Jaworski hanggang sa mga konsehal tulad ni Paul Senogat na tinuturing na runt of the litter. Pero natalo pa ang isang Miss Universe runner-up. Sino si Paul Senogat? Isang 37 years old na profesor ng political science na anak ng isang electronics repairman. Wala siyang malaking pangalan, wala siyang yaman, pero nanalo siya dahil sa suporta ni Vico at sa sipag ng kanilang kampanya. Ang Giting ng Pasig ay hindi basta slate. Ito ay isang koalisyon ng mga ordinaryong tao na naniniwala sa reforma. Halimbawa, si Maro Martires, ang konsehal na kumanta ng Delilah sa campaign, anak ng yumaong PBA player at dating vice mayor na si Yoyong Martires. Pero hindi siya umasa sa pangalan. Siya ang naging finance chief na tumulong sa pagpapalaki ng budget ng Pasig. Ang kanilang kampanya, simple. Diretso, walang sayawan o celebrity gimmicks maliban kay Maro na, well, hindi naman talaga maiwasan ang kanyang Tom Jones vibes. Alam nyo, kung ang politika ay singing contest, baka nanalo pa rin ang Giting ng Pasig dahil sa Delilah ni Maro. Pero seryoso ha, ang tunay na kanta ng Giting ay ang kanilang track record, transparency, social services at isang pamahalaan na hindi na kailangan magbigay ng Noche Buena package para mahalin ng tao. Kung may isang bagay na ipinapakita ng tagumpay ng Giting, ito ay konkretong resulta ng mabuting pamamahala. Sa ilalim ni Vico, nagbago ang Pasig. Sa pamamagitan ng pag-alis ng korupsyon sa bidding, nakatipid ang lungsod ng 1 bilyong taon-taon. Resulta, mula 10 billion pesos noong 2019, naging 22.4 billion ang budget noong 2025. Libreng hospitalization, dialysis center, cash grants para sa seniors, solo parents at PWDs. Ang mga estudyante may kumpletong school supplies, kasama pa ang sapatos. Ang budget ha ng lungsod at barangay ay bukas sa libro na ngayon ha, wala nang palakasan sa pag-access ng benepisyo.
Isang 9.6 billion pesos na proyekto para palitan ang lumang delikadong City Hall. Pero teka, hindi perpekto ang administrasyon ni Vico. May mga graft cases siyang kinaharap tulad ng di umano'y pamamahagi ng shirts imbes na cash allowances sa mga empleyado at isang di umano'y illegal tax discount sa Converge ICT. Ngunit sabi ni Vico, politically motivated daw ang mga ito at ang disqualification case laban sa kanya na dismiss dahil sa procedural issues. Ang mga kasong ito ay nagpapakita ng isang lumang taktika: kapag hindi matalo sa boto, itumba sa korte. Pero ang suporta ng mga Pasigueño ay nagpatunay na mas malakas ang tiwala kaysa sa mga akusasyon. Gayunpaman, kailangan manatiling mapanuri ang publiko. Ang mabuting pamamahala ay hindi dapat maging personality-driven, kundi system-driven. Ngayon, pag-usapan natin ang kalaban, Team Kaya This, sa pamumuno ni Sarah Discaya, isang negosyanteng may-ari ng St. Gerard Construction Corporation. Ang kanilang kampanya ay puno ng ayuda, pagkain, medical missions, at kahit street concerts na tampok sina Andrew E. at Tom Rodriguez. Pero mga kaibigan, may catch. Ang mga ito ay nagsimula pa noong 2024, bago pa man ang campaign period, na nagdulot ng hinala na ito ay bahagi ng kanilang political strategy. Isang smear campaign laban kay Vico gamit ang isang PWD na di umano'y kinumbinsi para magsalita laban sa kanya. Si Sarah Discaya mismo ang nagsabing siya ay first-time voter noong 2025 na nagdulot ng pagdududa sa kanyang kredibilidad. Ang kanilang kandidato na si Ian Sia ay nagbitaw ng insensitive remarks tungkol sa solo parents na lalong nagpaigting sa negatibong imahe ng Team Kaya This. Alam nyo, kung ang eleksyon ay popularity contest, baka nanalo ang Team Kaya This dahil sa kanilang concert level na miting de avance. Pero sa Pasig, hindi sapat ang mga artista. Ang hinintay ng tao ay tunay na serbisyo, hindi lang panglibre. Ang Team Kaya This ay sumailalim sa lumang estilo ng politika, umaasa sa pera, sa showbiz at sa patronage. Pero ang kanilang pagkatalo ay nagpapakita na ang mga botante ngayon ay mas kritikal. Hindi na sapat ang ayuda, ang hinintay ng tao at ay reforma na tatagal hanggang sa susunod na henerasyon. Ang 15-0 na tagumpay ng Giting ng Pasig ay hindi lang para sa Pasig. Ito ay isang mensahe para sa buong Pilipinas. Sa isang bansang puno ng trapo politics, kung saan ang pera at koneksyon ang madalas na nagdidikta ng resulta ng eleksyon. Ang Pasig ay nagbigay ng pag-asa. Ipinakita nito na posible ang isang politikang nakabatay sa prinsipyo, transparency at tunay na serbisyo.
Si Vico Sotto ay hindi nag-iisa. May mga tulad niya na iba't ibang bayan at lungsod, mga politikong tumatanggi maging trapo tulad ng mga nagtataguyod ng participatory governance at open data. Pero ang hamon, paano natin gagawing permanente ang ganitong uri ng pamamahala? Paano natin matitiyak na ang mga reforma ay hindi nakasalalay lang sa isang tao, kundi sa isang sistema? Ang tagumpay ng Giting ay isang paalala. Ang mabuting pamamahala ay hindi lang tungkol sa isang rockstar na leader tulad ni Vico. Kailangan maging institutional ang mga reforma mula sa transparent na bidding hanggang sa inclusive na social services. Kung hindi, baka bumalik tayo sa dating sistema ng palakasan kapag wala na si Vico sa 2028. Mga kaibigan, ang kwento ng Giting ng Pasig ay hindi lang tungkol sa isang eleksyon. Ito ay tungkol sa pagbabago ng mukha ng politika sa Pilipinas. Si Vico Sotto at ang kanyang slate ay nagpakita na ang prinsipyo ay maaaring manalo laban sa pera. Ng transparency ay mas malakas kaysa sa trapo tactics. Paano ang tunay na tagumpay? Nasa kamay natin. Sa ating pagiging mapanuri, sa ating pagboto ng may prinsipyo, at sa ating pagtutulungan para sa mas maayos na pamahalaan. Kaya naman mga kaibigan, pindutin ang subscribe button, i-like ang video at i-comment ang Giting ng Pasig para ipakita ang suporta natin. Magpadala rin ng super text. Kahit maliit na halaga, malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng content. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode at tandaan, sa politika, ang tunay na giting ay nasa puso ng mga botante. Salamat at magandang araw sa inyong lahat.